Diyos me, ano na naman ang pinagsasasabi nitong hunghang na to?
Magandang magandang araw sa mga kahombre ko dyan. Eto, meron akong balita sa inyo at meron akong gustong sabihin sa inyo, no? Imagine niyo to.
<laughs> Nagbabasa.
twenty-seven thousand ang namatay sa sa naging war on drugs ng dating Pangulong uh, Duterte. Um, ang problema lang doon, hindi hindi sure ng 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 buong statistic ng administrasyon na yon kung legitimate ba talaga na pusher or mga mga D-lords.
Ito lang ang ikinapagtataka ko mga Lods, di ba? Kasi sa nakikita niyo, di ba, parang may binabasa siya, tapos may script, di ba? Kasali ba? Di ba? Kasi nakapagtataka eh, bigla-biglang magpa-politics content ka. Tapos like ngayon, no, bigla-bigla mo na lang out of nowhere ay itatapik mo yung war on drugs, di ba? <laughs> Na sobrang tagal na nun. Pero halatang halata mo talaga mga Lods na may goal itong si Makagago. Of course, no? And kitang-kita mo talaga na talagang binabayaran yan sila eh. Ay, hindi ako naniniwalang hindi yan sila binabayaran. Kasi imaginein mo, pinapaulit-ulit nila ang issue eh, di ba? Parang out of nowhere, itatopic mo yung <laughs> war on drugs, di ba? Out of nowhere, magbabasa ka ng script dyan, tapos uh, nagsasabi-sabi ka ng mga data, ng mga numbers, mga napatay ko na sa war on drugs, di ba? Ay, iba din, no? Grabe, alangan naman mag-effort kang mag-research-research ng gano'n, ng libre <laughs> lang. Di ba mga Lods? Doon pa lang eh, kitang-kita mo talaga, uh, sino kaya, no, ang nasa likod, no, nila Makagago. Kasi dyan pa lang kitang-kita mo talaga, no? Kasi out of nowhere, magta-topic ka ng war on drugs, tapos magbibigay-bigay ka ng data, tapos <laughs> babalikan mo yung mga issue na ang tagal-tagal na. Sus, no? Wag nyo kaming utuin, no? Diyos ko, kukuha-kuha na nga lang kayo ng, ng tat, magtatanggol sa inyo at maninira kay sa mga Duterte, di ba? Mga hunghang pa. Alam mo, Makagago, luma na yan, luma na yan. Wala nga napatunayan dyan eh. Ang bago ngayon, Makagago, please make a comment. Ang bago ngayon, alam mo ano? Alam mo ano? Talamak na ang bintahan ng droga. Alam mo anong bago ngayon? Nagsibalikan na.
No? Ang mga adik, nagsibalikan ng gumamit. No? Ang ibang mga nagbagong buhay na sana, yung iba nga, nakulong dati, nakulong na naman ulit, no? Kasi gumamit na naman ng droga. Ha? Sa kalaki-laki ng mata mo. <laughs> Sa present issue ka, sa present issue ka, di ba? Mag-comment. Huwag yung war on drugs ni former President Duterte, luma na yan. Ngayon, ang tignan mo. No? Ano yung ma-comment mo sa mga nagbabalikan na gumamit ng droga? Aber? Yon, di ba? Kaya tantanan nyo kami sa paninira nyo sa mga Duterte. Di ba? Kahit ibalik mo pa yung issue ng war on drugs na yan, no? Yung war on drugs ni former President Duterte, mapapahiya ka lang kasi mas gusto namin ang estilo ng war on drugs ni former President Duterte. Gusto namin ng tokhang. Ha? Ha? Yung mukha mo? Gusto namin ng tokhang. At gusto namin mawala ang mga salot sa lipunan, no? Yung mga adik, yung mga pusher, di ba? Kung ayaw mo noon, mag-isa ka. Di ba? Yung katarantaduhan mo, no? Yan ang magpapabagsak sa'yo. <laughs> Di ba? Mga bonak, mga bonak talaga itong mga ibang vlogger na pinagtatatanggol si Tambaluslos. Imagine ninyo, i-bring back nila ang past issue na yun naman yung nagustuhan ng mga tao, lalo na yung war on drugs. Eh, hinahanap-hanap nga ng mga tao ngayon yung war on drugs eh. Yung tokhang, hinahanap-hanap. Tapos, ikaw ang bobo. <laughs> Binabalik mo yung issue ng war on drugs, di ba, na nagbabaka sakali kang madidiscourage kami na ibabalik mo yung sinasabi mong mga pinatay ko no sa war on drugs. Huy, nagkakamali ka. Di ba? Mas gusto pa nga namin yun.